Kaya ang inyong share kada isa ka member sa sa grupo na amoy share nga i-raise na paningkamutan ninyo nga kung kamo magmatinumanon, natutok mo ang amahan manalangin sa imuha.
So ang nangyayari po kasi, pag pinapadala ni Quiboloy yung mga workers, halimbawa dito sa U S, no, may mga grupo-grupo po sila. So bawat grupo, meron po silang goal. So yung mga goal nila, kailangan po nilang ma-cope up yan at the end of the day. So ito si Quiboloy, nagalit siya kasi yung may grupo po na hindi po naka-cope up ng goal. No, kaya siya nag-cope up ng, ng ganito.
Mo nang dako pasakit sa tuwa kana makabalita ko mga mga nakoy mga na, na mga report diri nga hatag sa tuwa nga naa nay nagbinuang diha, naay nagpaluya-luya, o niya naay kanuwan makuha sa iyang goal. Pareha ning report aning Judith Adansa, Tagasa, Judith Tagasa, o kining
Okay, yung mang-, may mga grupo daw na hindi nakakuha ng mga goal, no, um, naiepektuhan daw siya si Quiboloy kasi nga yung goal nila, yung quota, nakaano na yan, nakatawag nito, nakakalculate na yan monthly or daily, no? At ngayon maririnig nyo from his mouth kung magkano yung, yung daily nila na goal, kung magkano yung, um, yung daily expectation ni Quiboloy from his workers, no? And I'm not going to spoil that for you guys.
Oliver Sanchez. Example ning duha ka duha ka tao diha. Mapamasahiyan mo pa sa Amerika, daghang angayan pa sa imuha. Tungod kay grabe ang rekomendasyon sa inyo diri pagpato diha sa Amerika. Wa ko mo record, wa ko mo nga seller, kuyaw tayo mo mo rin goal. Inani ngani, ngani ngana ang rekomendasyon. So gidahom na ako nga kamo mga buutan mga warriors. Gidahom na ako nga kamo mga kuyaw mga warriors, parehas mo na ako nakatutok sa mga goals nato unya dili ninyo makaulaw
So he was talking about this, um, couple, um, workers, no, that he was sent from the Philippines to the U S, um, to gather money, um, through solicitation. But then, um, but then hindi po nila na-meet yung, yung kanilang goal, and that's why Quiboloy is mad.
ang anak, hindi na ninyo ibutang sa alanganin ang anak. Unya dili ko ninyo pakaulawan, ibutang sa kadelikado. So, kamoy akong ipadala diha, gikuan gikan pamasahiyan mo, unya gibutang mo sa layo nga lugar.
So pinapahiya daw siya ng mga workers kapag hindi po nila na- na-meet yung kanilang mga goals. Pinapahiya daw nila si Quiboloy, pinapahiya daw namin si Quiboloy. It's because si Quiboloy meron na daw siyang mga agreement sa kanyang mga contractors. Um, kaya ang bawat workers may, may nakalagay na po na dollars dito sa, um, sa kanilang mga noo. Okay, pwede po pakilapit sa mic. Okay, yes, I am, andito po sa mic. Thank you, thank you. All right, now let's continue.
Para sa Amerika para maka maka-raise fund. Pag-abot niya, gina-blackmail ko ninyo sa inyong ginahimo. Pwede mo magtingog-tingog, pagkatapos mo uli mo, wala mo yung mga goal. Pagkatapos, inyo pagsakitan ng grupo, pangitao mo, tumukad mo, pa rin yung report si Jan Jan nga driver diha. Nag, nag-drive across siya sa tibuok yung mga tao para pangitao ng animal nga Judith Adasa kay nag nagtinuang. Wala
So tinawag niyang animal itong isang worker na to kasi, kasi nga, um, hindi daw umuwi sa tamang oras at hindi daw nagdadala ng, ng goal niya. Kaya itong worker na ito ay animal, ang sabi ni Quiboloy.
lang nimo gisakit ang grupo na ang grupo nabulabog. Wala lang nimo sila gisakit, pati ako gisakit ko nimo. Pati ng Oliver Santos ko sa isa po sa ipadala ko siya. Mao gyapon ang mga rekomendasyon sa kuha diri. Mao nang ni-approve ko nga mo tungod U S Embassy para mokuha dito ka ng visa.
So kinagagalit daw niya, he was grieving daw, it's because um, itong mga worker na ito na pinadala niya dito sa U S, pero in return, hindi naman daw nag, nagdadala ng goal na, na dapat nilang i-coop up, um, daily.
Sa inyo mas dagang ngayon sa inyo ha. Pagkatapos pag-abot diyan, blackmail ko ninyo. Inyo kong binuangan pag-abot diyan na nagsalig na ko sa inyo ha. Kanang musalig ko ninyo, kanya nakakumit mo nga inyong buhaton ang inyong tanang
Nagtitiwala daw siya sa mga, um, sa mga worker na ito, kaya niya ito pinadala dito sa U S. Pero pagdating daw dito ay hindi naman daw, um, ginampanan yung kanilang mga obligasyon. Kaya masyado siyang nasasaktan.
sa inyong mukuha ninyong goal. Trust na siya, trust. Pagkalidaot ninyo ang pagsalig na ako na pinainani sa delikado ang akong project, niya ako ang nakataya. Kanang inyong kanang ginahimo, ang ayan mong mamatay ang nama. Ang ayan mong mamatay physically, anak. Sa akong gibati
So sabi niya dito, sa ganito daw mga ginawa ng mga worker na hindi makakoop up ng goal at, uh, yung iba hindi, um, hindi nag-, nagsasabi, uh, karap, dapat daw silang mamatay. Uh, karapat dapat daw silang mamatay on the spot.
Yan ang pastor. Oh, pastor na sabi siya ang owner of the world at siya ang representative ni, ni God, na, ni, ni Jesus. But he is saying na karapat dapat mamatay itong mga worker na ito kapag hindi sinunod ang goal, ang expectation nila.
Karon na. Kapoy gibati karon na ngayon mo mamatay physically. Natingala gani ko pag-ingana ninyo nganong buhi pa mo.
Hmm. Nagtataka daw siya, bakit daw buhay pa itong mga worker na ito? Kasi dapat daw mamatay na sila physically.
Dapat unta nagdamgo mo giurong na mundo ba? Kining Juliet Adakaw kining Oliver Santos. Sa gulang ninyo og binuang ang inyong commitment pareha mo kay Sapiro Gananya. Nagpaka-Romino nga one hundred percent ang ilang commitment. Pagkauman sa tunga-tunga day, waray katunga ang ilang commitment, nagbinuang sila. Kamo nagpasalig mo sa kuwa nga one hundred percent ang inyong commitment sa mga buutan mo, ang rekomendasyon sa inyo, grabe gyud kaayo. Mao nang nagsalig ko. Ah, nagsalig ko ninyo.
Oh, kaya daw siya nagtiwala sa mga worker na ito because of the recommendation of the leaders. Kaya daw sila pinadala dito sa U S. Oh, pero hindi nila na-cope up yung kanilang goal, daily goals dito. Kaya karapat dapat silang mamatay.
Na naa mo diya sa Amerika. Kamoy akong isaligan kay kunuhay warrior mo nga parehas nato. Mga buutan mo, mga kuyaw kayo, mga agi. Pagkatapos, makatungog ko report sa Rewani, blackmail ko ninyo. Mga yawa man
Kaya niya sinabi na blackmail siya kasi takot siyang pumunta dito sa U S para i-sort out itong, itong issue na ito. Ah, kaya sabi niya binablackmail siya kasi para daw siyang nakatali. Kasi nga hindi siya nakakapunta dito sa U S na mula nung nangyari doon sa Hawaii.
ko. Akong ibati karon nga iyong gitaya. Isa ka mali ikaw sa kagrupo diha, makulangan ang atong goal. Ako ang manubag ana. Ako ang mutubag ana.
So isang pagkakamali lang daw sa grupo dito na pinadala niya, siya daw ang mananagot. Ah, kapag hindi nila nakuha yung goal, siya ang mananagot kasi nga meron siyang mga, um, financial obligation sa mga contractor niya.
Ako ang nakataya, nakataya ang akong pangalan, nakapirma ko ang mga peso, nakapirma ko sa bangko.
Oh, napirmahan niya daw yung mga cheque, ah, nakapagpirma na daw siya doon sa mga bank. No? Kaya, ah, itong mga worker na ito, kapag hindi nakakuha ng goal nila, um, talagang nilalagay daw siya sa alanganin. At because hindi siya nakakapunta dito sa U S, kaya parang ano na, naka, nakahan, nakahan tight siya.
Ibutang kadelikado sa akong kahimtang nga akong gipirma nga nagsalig ko sa inyo ha nga inyong buhaton ang inyong bulaton ingon nga mga worker diha. Malintay mo sa akong gibati karon sa mga nagapatulibag magyang kapabugat imbis na motabang sa grupo, imbis makig-usa sa grupo, sila na hinuon ang nahimo mga pamag sa grupo. Ang akong gibati karon, dili lang nako, dili ko niyo makita sa nawong. Pero kamong duha, amot na kayo
So sabi niya, itong mga worker na ito na hindi nag nagbibigay o hindi nakakuha ng mga grupo ay um, nilalagay siya sa alanganin at hindi makita yung kanyang facial reaction, pero yung kanyang damdamin, nagalit na galit siya sa mga ito, kaya karapat-dapat silang mamatay. Sana nga daw binangungot itong mga to uh, dahil hindi na-cope up itong ano itong itong expectation ni PACQ sa kanila.
sa diri, pero kining duha, kining Judy Tadasa kanimo mo, dapat iurong na ka kagabi ba? Dapat patay na ka karon sa physical ba? Ikaw po santusa ka, ikaw po Olivera ka, mao gyapon na imong agi diha.
Oh, dapat patay na daw sila.
Kaya nagunod-unod ka, ang imong utok na puno sa unod. Ang rekomendasyon diri sa kuha, gwapo kayo.
So ang nangyari nito, ito palang ano, itong mga worker na ito ay naging involved sa um, siguro nagka nagka-nobyo o nagka-nobya, no. Um, kaya um, instead na mag mag-solicit, instead na humingi ng pera, siguro they are spending time with with who they they love, no? Kaya hindi nila nami-meet yung goal. Kaya galit na galit na galit si Quiboloy kasi bawal nga yung magkaroon ka ng ugnayan sa opposite sex kasi nawawala yung focus mo sa trabaho na lumikom ng pera. Kaya ito, uh, sana mamatay na daw itong mga to.
Gwapo ng mga seller, makakuha sa yun. Ikaw po santusa ka, mao gyapon, rinyaw kaayo. Mao na nakumbinsi ko sa mga leader ni padala mo diha. Pag-abot diha,
Okay, kasi ito daw, itong mga to doon sa Pilipinas, dyan sa Pilipinas, mga bestseller ito at mga best solicitor ni Quiboloy. Mga mga money ma- ma- money making machine nga katulad sa akin, you know. Um, money making machine every day nagdadala ng ng talagang good amount of money. Kaya niya ito pinadala dito sa U S expecting na ganun din ang ang gagawin nila day in and day out. But then, um, during the journey, ito po ay naging involved sa opposite sex at na-in love po. At kaya uh, siguro may mga araw na hindi po nakapagdala ng mga goals. Kaya ito, galit na galit si Quiboloy.
Inyong gidali o gidisappoint ko ninyo. Kaya inyong mga agi, lupit pa sa mga animal nga wala gyud kaagi og kanang wala gyud kaagi og Kingdom Culture. Murag mga believer mo, gigamit pa mo ni Satanas para mapagan ang uban ng mga grupo.
Ginamit daw sila ni Satanas.
Ang atong driver red, gusto ninyo pagpangita sa inyo ha. Ang mga sign inyong giusik-usikan, pagkatapos mo panghao diya, mukaon pa mo, muluyo pa mo diya sa mga puyan na nako diha, na para raman sa mga masinumano. Inyong inyong gibuhat, ang ngayon mo mga matay ani ba?
Oh.
Ang ngayon inyong bayad na inyong kalag sa akong gibati. Kaya
Dapat daw nilang ibayad yung kanilang mga kaluluwa sa naramdaman ni Quiboloy, no? Uh, dahil nga hindi nila na-meet yung goals nila, karapat dapat silang mamatay. Kasama na yung kanilang mga mga kaluluwa. Ibig sabihin, kailangan pag namatay sila, diretso sila sa impyerno.
dako sa aking commitment. Kadako sa aking commitment anong project para mahimaya ang amahan. By faith, nagalakaw ko. Yan ang siguro bano-bano sa kuwang pagtuo. Nga makatulog pagpag man demo, tunga-tunga, binuwangan man demo.
Mo, ang laki daw ng commitment niya sa mga projects na pinagagawa niya. Tapos itong mga workers na ito, hindi man lang daw gagawin yung kanilang para um, maipagpatuloy itong itong um, itong pagtustos sa mga project ni Quiboloy. Kaya dapat mang- mamatay itong mga worker na ito kasi wala nang mga silbi. <laughs> Grabe ang, ang ano no, ang Son of God.
Bahala konti yung buhaton niya. Basta kay ang at the end of the day, ang inyong goal nakuha ninyo. Musobra pa unta inyo para ako malipay ko dire.
O kahit ano daw ang gagawin nila, reg- oh, imagine regardless what you do, eh, magbikaka ka man dyan o ano man, mag-hold up ka man dyan sa mga bangko. Ang importante sa kanya, madala niya yung goal mo. Oh, at the end of the day, yun lang ang importante kay Quiboloy. Kaya kung hindi mo madala yung goal mo, dapat kang mamatay.
Makatulog maayo. Nga ang akong pagsalig sila, wala na, wala na, wala na, wala na usik, wala na binuangan. Blackmail man ang inyong ginahimo. Panawag, di, dili dahil ko makalupa diya para kulatahon ka mo. Para pakaulawan ka mo.
O blackmail daw yung ginawa ng mga worker kasi nga hindi siya makapunta dito para i-sort out itong problema na to. Kasi kung nakakapunta yan si Quiboloy dito, talagang bugbog sirado itong mga worker na ito. Pero dahil hindi, sa hook up lang, binugbog niya sa salita.
Kung Sa nako ng inyong ulo diha.
Imagine, bunalan daw yung ulo.
Mao nang mao nang
Sa mga Tagalog, um, yung, yung bunalan yung ulo, yung tawag nito, yung sapakin yung ulo or papaluin yung ulo. Yun ang ibig sabihin nun.
uh, nakaingon na nang ko nga lulupad gani ko diha yan nakita kamo na diya niya wa mo makabawi ang inyong sala sa kuha. Pantay gyud mo sa kuha kay ang inyong sala nga ginabuhat sa kuha karon equivalent na na may bayad ninyo na inyong lawas sa inyong kalag sa akong gibati sa tuko sa inyo karon.
Hmm. So sabi niya, yung kasalanan daw ng mga worker na ito, kung ano man yung naramdaman ni Quiboloy at that moment, equivalent yung buhay nila pambayad sa kanyang, um, sa kanyang naramdaman na, na disappointment. Hmm, disappointment saan nga?
Ayaw ninyo binuang ang inyong commitment niya. Kay kada isa ninyo na kota, naka, naka, naka kwenta na na sa forty-seven to fifty million a month nga itong ginabayad. So kung, kung, kung
Magkano yun, guys? Magkano yun? forty-seven to fifty million a month na binabayad daw niya. Nakakwenta na yun. Bawat worker may mga, may mga sign of dollars na yun para sa monthly niya na fifty million.
wa na tungod binuang ka, kay ang imong ang imong ang imong ang imong utak ipagamit nimo kay Satanas, kay Lucifer. Ako imong patubagon na amo pasabot panhaw na ko si Ting kay ikay mo take over sa imong lugar. So hindi panhaw na ko kay ikay mo take over sa imong lugar kay mag mag-raise og funds diha. O kaya ako imong panahon para na, para lang dili ko maulawan diri. Para lang
Sabi niya, ano daw ba ang gusto ng mga worker na ito? Si Teng Dandan ba daw o kaya si Ingrid Canada ang papuntahin niya dito para lumikom ng pera? O kaya siya ba daw ang gusto na papuntahin dito para magsolicit sa daan, para humingi ng pera sa mga tao, ah, para hindi daw siya ma, ma, ano, ma, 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 malagay sa alanganin, hindi daw siya mapahiya.
akong commitment sa mga contractor diri dili ko maulawan. Ako imong anha para mag mag-raise og funds. Mao na yung imong pasabot. Mao bitaw nagsalikod kay gwapo kay ka rekomendasyon diri, o gwapo kay mga rekomendasyon diri. Ang ako lang gipangayo, ang sa inyong goal kada adlaw, inyo lang buhaton kay mahimo mo kita ninyo, hindi ninyo himuon. Nakatutok mo sa
See, yun lang daw ang hiningi niya, na madala nila yung kanilang mga goal every day. Kasi kung gugustuhin daw talaga nila, makukook up nila yung mga goals. Kasi nga, hindi siya nakikialam regardless of what you do. Basta at the end of the day, madala mo yung pera na um, hiningi niya sa'yo every day. Scammer nga.
inyo, kay mga warriors mo. Mga warriors mo, kung ba na ako, amo Wa man tay laing bulaton diri, wala man tay laing gihimaya diri. Wala naman tay laing asikaso, wala naman tay laing agenda sa kinabuhi. Kung dili mo tuman sa kabubutong samahan, unya kabubutong samahan, ipanagusahan nato. Karon pinakadakong
Okay. So wala naman daw silang ibang agenda doon kundi ang, ang sundin ang kalooban ng Ama. Hmm. Ang kalooban daw ng Ama ngayon ay maipagpatuloy itong mga projects ni Quiboloy. Hala, grabe na pala ang, ang, ang Diyos ngayon, no? Uh, yung kalooban na pala ng Diyos, yung mga material na bagay na dapat nating um, likumin dito sa mundo. Mahalaga na pala sa Panginoon itong mga material na bagay na ito, Quiboloy.
project akong gatubang, dili ta maka-afford na naay magbinuang bisan usa sa inyo diha. Nga layo pag kayo kay dili dili ko dili dili ka mo madesisyon na tayo kay kinsay pwede sa inyo ha. Magbinuang ang tamo pariwan.
Galit na galit siya kasi nga hindi siya makalipad dito sa U S. Oh. Kaya eh, ganito na lang ang ano niya, ang ang galit niya sa mga ito. Um, dahil nga para siyang nakaposas doon diyan sa Pilipinas, no? Uh, hindi siya nakakapunta dito sa U S. Yun lang daw ang gusto niya, maidala nila everyday yung kanilang mga goal. So meron pa tayong ano guys, meron pa tayong six minutes left.
Naamoy kapuri. Naamoy reserve natin substitute ng kapuri dayon kay duha. Bahalang asa mo maglaroy-laroy. So ang akong ang akong sulti ani,
So sana daw meron siyang ano substitute sa mga workers na pinadala niya dito na hindi nagko-coop up ng daily goals nila. Eh ang nangyari kasi nahihirapan siyang humanap ng ng ano ng ng kapalit. Kaya um, ano siya, very disappointed.
ang gani magbinuang diya kanang dili mo uli sa oras, dili mo uli sa time. Ayaw ninyo pangitaan. Pagbalik niya, ayaw ninyo dawata. Nga dili na ko na siyang kulong. Mga siya kinabuhi niya sa Amerika. Pagka-blackmail ko ninyo pariwanag.
So hindi daw niya um, aakuin itong mga worker na ito um, kapag ito ay matrouble dito sa Amerika.
Dili ko mo ang kunin mo, dili pasagdan ta ka ba sa kagikan, di ko mang kunin mo. Pagka-blackmail ko ninyo nga layo ka ito, ako mahimong desisyon nga mapuligan dayon ka diya para ang kota ang gold nato kada adlaw maulipan. Kay dako kay ka commitment diri sa Pilipinas. Dili pwede mapakyas ang kada bulan nato diri.
So hindi daw talaga pwede na hindi ma-coop up yung goal nila, yung monthly goal ni Quiboloy um, dyan sa Pilipinas. Kaya itong mga workers na ito, he's pressing them to cook up their daily goals, um, financial goals. Uh, meron pa tayong four minutes.
Kay nakakwenta na na tanan, nakakwenta Na ng goal tibuok Amerika, nakakwenta ang tibuok goal sa Canada, nakakwenta ang tibuok goal diya sa Asia, diya sa Europe, ug diya diri sa Pilipinas. Nakakwenta na na tanan.
So, trafficking is already coming out from his mouth. Imagine, nakakwenta na daw, uh, counted na daw itong mga goals from the, from the U S, from Canada, from Asia, and from Europe. It's already been counted ahead of time before they send the workers um, to this, these areas, to these countries. No? So tell me, hindi yan human trafficking? Mga Quiboloyans workers, hindi yan human trafficking, then what you call that?
Dili ka makakuha ng tunay mo sa mapakyas ninyo. Pagkanayo sa niya, ako yung gisakit. Adi niyo gisakit ninyo, leader niya, gisakit ninyo.
So hindi daw, hindi daw siya maka-afford na merong isa sa kanila na hindi makapagdala ng goals. Kasi kung isipin lang daw ng mga workers na ito, na mga leaders lang daw nila ang binibigyan nila ng sakit ng ulo, hindi daw yan sapat kasi siya daw mismo sakit ng kanyang ulo kapag hindi niya na-cope up itong mga goals na ito.
Dili. Ako inyong ipasakitan. Kaya sa ako ang diretso, ako nakapirma tanan sa mga city direct.
Kasi siya nga ang pumirma ng mga checks.
Mo mga walang yao diya, kamo mga naga-blackmail sa akong bulaton, kamo mga nagabinuang, wala akong mahimo, murag isa ninyo akong kamo. Pagpantay jud mo ha, kay ngano, ang inyong kalag may akong bayad na.
Bantay lang daw sila.
Magampo ko nga, hindi mo makauli diri, magamatay mo diya. Gusto niyo magampo ko nga, inana kaya nga akong ibati karon sinong lugar.
So, ang dalangin daw niya na mamatay itong mga workers na ito um, dito sa Amerika o kung saan man sila na ipadala, no, na hindi nila makope up yung kanilang mga goal. Kasi kabayaran daw nila yung kanilang mga kaluluwa.
Kay di kong gina-blackmail, ako yung ginataya diri, ako yung gibutaktaran diri. Ang inyo lang buhaton ng kasi sayo na. Tumano lang ninyo ang matag individual mo sa inyo, huwag yun tayo problema.
Wala daw problema basta madala lang nila yung mga goals.
Huwag yun tayo problema, kay mahimaya ko dito ng mahal. Yan ang pag di makapod, magbiduwang pa rin ang animal nga Judith at sa o kini karantado mo rin sa tusa ka. Inuulo na ninyong mga kalag. Kamu sa inyo pagbawi sa inyong kalag.
Uh, curse daw yung kanilang mga kaluluwa. Hindi daw niya alam kung paano daw nila ma, ma tawag nito, mabawi o mabawi yung kanilang mga kaluluwa puntang impyerno.
Anytime ang gawa niya mapakit mo sa inyong sa inyong mga sa inyong mga muna diya sa kita niya sa workers na na commitment mo sa muna sa anak. Mura mo kita kira o gananias may commitment pero dili tinuod ang commitment. Anong commitment mo nagkamali tunga-tunga dili tinuod ang commitment?
O bakit daw sila,
Aminin ko binuangan na na ayaw kay
o bakit daw itong mga worker na ito ay um, nag-commit na hindi naman daw kayang ituloy, ipagpatuloy yung kanilang mga commitment na maibigay yung kanilang mga daily goals. Yan ang commitment ng mga workers, you guys. No? Pag naipadala sila sa iba't ibang bansa, may mga everyday meron po silang um, money sign sa kanilang mga noo. At kailangan ma-cope up nila yan daily. Kasi kung hindi po nila ma-cope up yan, um, gusto po ni Quiboloy na mamatay na itong mga to. Okay, meron pa tayong three minutes.
may gibinuangan pero ako din taya kay nagsalig ko sa inyo ha. Ang kasakit sa akong pagbati diri kay ipasaligan ko. Bisan wa ko kita sa inyong mga tagbuhay, pati ang mga pati mga coordinators ninyo.
What disappointed him daw is because he expected, he expected the daily return from these workers. Oh, pero hindi daw um, nangyayari. Uh, kaya masyado siyang disappointed.
Ipasali, ipasaligan ninyo. Pagkatapos ng binuwang ra mo, nagtinarantado ra mo diya sa Amerika. Pagkadako sa gasto sa inyong mga buang mo. Pagkatapos sinana pa yung pagabuhaton diri.
Ang laki daw ng gastos niya para papunta dito.
Wa ko'y laing kasulti karon sa akong sa akong gibati ang mga report diri nga kung duha ka tao diri ang musulti sa paninguban diri. Pero kini mensahe nako para ni sa inyong tanan. Kamong mga matinunganon diya, ang amahan manalangin kaninyong tanan. Kamong mga nagatuman sa tuwa o niya naga nagahimog gyud sa kabubut-on sa amahan. Ang amahan manalangin kaninyo. Wala ko'y laing kasulti ninyo kundi kauman kamo sa pag-alagad. Ang langit inyoha, ang himaya sa amahan.
So, sa mga workers daw na nakapag-cope up sa kanilang mga daily goals, sa kanila ang langit. Uh, sa kanila um, binigay ni Quiboloy ang langit, no? Heaven is for them. So, yan guys, ang ang recording ni Quiboloy. So now tell me, uh, is that is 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 that not a human trafficking? Sa kanyang bibig mismo lumabas na nagpapadala siya ng mga workers sa iba't ibang bansa at itong mga workers na ito ay may mga daily goals. So now tell me, <laughs> 'di ba? Parang parang nakakatawa kaya.